Pansinin mo to, Nel. Ito nakita ko lang sa Facebook. Tingnan mo.
<laughs> Relate ah.
<laughs> Di ba? Medyo masakit eh kasi natuwa ako na nainis kasi real talk talaga siya eh, na yung PCX talaga, maingay ang panggilid. Kahit stock yung panggilid mo, maingay talaga siya. Literal. Kaya sa mga naka-PCX dyan, ama ikaw naka-PCX ka, di ba?
Lalo na pag umaga.
O ano, pag umaga na, mag-comment nga kayo dyan kung yung PCX nyo ay tahimik o kasinungalingan tong memes na ginawa na to. Pero, <laughs> dahil kami naka-PCX user here, wala. Pakiramdam natin, bitter talaga tayo dun sa part na yun, no? Kasi, sapul eh!
Tamang-tama eh.
Ganun tayo, di ba? Sa mga social media, kapag sapul tayo, galit na galit tayo, comment tayo ng comment dyan ng mga negative facts. Kasi sapul tayo dun sa part na yun. This time, kami tinamaan nito kung sino man gumawa ng memes na to, ha? Kung sino man gumawa niyan, literal na totoo na maingay ang isang PCX. Kaya doon sa mga hindi maingay dyan, mag-comment nga kayo dyan kung hindi ba maingay yung PCX nyo. At doon sa mga maingay, tara, gawa tayong clan. <laughs> Grupo ng mga motorsiklo na naka-PCX na maingay ang panggilid. Di ba? Ganun lang naman yun eh. Ito, classmate, oh, tingnan nyo maingay. Ang sakit eh. Pero totoo eh. Maganda lang PCX mo, pero maingay yung panggilid. Ano ba solusyon? Di ba? Magpalit ka panggilid. Pero ganun pa rin nila eh.
Same, parehas lang eh.
Same lang eh. Nagpalit tayo ng panggilid. Especially HIRC, ganun pa rin maingay. Sinisisi natin yung panggilid. Pero may nature yung <laughs> Ewan ko na ako nature lang, hindi ako mekanikong tulad ninyo ha.
Nature na ng PC.
Mag-comment down below kayo dyan kung maingay ang stock ng panggilid ng PCX at kapag nag-upgrade naman to ng CVT ay maingay pa rin, walang nangyari, pero lumakas, di ba?
Ano lumakas?
Bumilis, pero umingay pa rin, maingay pa rin siya. Comment down below, especially dun sa mga magagaling dyan, mga engineer. Comment down below kung ano yung masasabi ninyo. Tama ba ang chismis ng memes na to? O sinasaktan lang talaga tayo? Comment down!
<laughs> I-share ko nga yun, share ko.
<laughs>
<laughs>